Ang unang team, oh, social media personalities ang Hopia Hopefuls. Of course, led by actor, host, entrepreneur, and film producer, please welcome Mister Richard Juan.
Hello, hello, yes!
Di ho ba, Richard?
Yaho, yaho, very good, very good. <laughs>
Yeah, nice, nice. Richard, welcome back. And Richard, kasama mo pa siyempre ang mga team members ng Hopia Hopefuls. Sino-sino ba sila ngayon?
Uh, of course, on my right right now, we have si Evan Tan. Evan Tan is a content creator. Uh, sa content niya, puro mga comedy sketches from TikTok, mga funny stuff. And we got Amara naman.
What's up, Amara?
Amara is a, a streamer, and she does a lot of content also online from gaming and different types of streaming. And of course, si Andrea, <laughs> si Andrea, she's also a content creator. She does a lot of acting.
Hello, Andrea.
And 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 yung, siya yung our secret weapon kasi uh, she's really good at memorizing stuff daw. So, ayun.
Wow! And very crucial talaga yung pang-apat kasi yung kapag uh, humat naghahabol, pwedeng-pwedeng gawin ng fourth player.
Yes.
Diba? Palakpakan po natin, Hopia Hopefuls! At ito na, kilalanin natin mga kalaban nila. Sila po ang nanalo sa pinaka-recent edition ng Mister and Miss Chinatown. At siyempre, ang group nila is led by Mister Chinatown Philippines twenty twenty-four himself, Denzel Royce Chang. Denzel, welcome.
Oh, hello. Thank you, thank you, thank you.
And congratulations.
Thank you, thank you, thank
Ayos, ayos. Sino-sino ba mga kasama mo ngayon, Denzel?
you. Oh. Here, beside me is Miss Chinatown Philippines twenty twenty-four, si Maria, otherwise known as May May, yeah?
May May!
Ito yung may malaking crush sa'yo. Yeah, you met her earlier, yeah.
<laughs> Hi, May May. Hello, hello. Welcome, welcome.
And then this is Alicia, second place.
Hi, Alicia.
And then our last spot, she's actually the president of our foundations, Miss Vanessa.
Thank you, Vanessa. Thank you, Vanessa, for being here. Grabe, for celebrating Chinese New Year. Ano ba yung mga traditions sa kultura na sa ating mga Chinese-Filipino na ginagawa taon-taon dito, Denzel?
Siguro yung tikoy lang, yung pinaka-prominent. Tikoy, oh, kumakain ng tikoy.
Tikoy, di ba? Ano ba mas maganda sa tikoy? Nilalagyan ng itlog o hindi?
Hindi, dapat kinakain lang yun, raw. Ganun.
Ah, raw. Di ba usually kasi nilalagay siya ng egg? Talagang dapat pala as is.
Yeah, you should try it.
Good luck sa inyo, Mister and Miss Chinatown Philippines.
Thank you.
Up to uh, two hundred thousand pesos po ang pwedeng mapanalunan, kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Richard, Denzel, come on, let's play round one.
Richard, galingan mo!
Good luck. Pareho mga taga-U P. Oh, ha? Yes. Mga taga-U P pareho. Top six answers are on the board. Here's your question. Okay, imagine, sa sobrang pagod, no, pag uwi mo galing sa trabaho, ano ang nakakalimutan mong gawin sa gabi? Go.
Denzel.
Maligo.
Maligo. Yes, sobrang pagod. Diba? Sobrang galing ka ng trabaho. Siyempre, galing ka sa pag-produce mo, sa shooting. Galing din naman sa, ano, sa pageant duties. Tapos, may mga nakakalimutan talaga tayo. At sabi ni Denzel ay maligo. Up answer. Denzel, pass or play?
Uh, play. Play, play.
Alright, let's go. Play round one. Tara. Dito tayo, Denzel. Alright. Sa sobrang pagod pag uwi mo galing sa trabaho, May May, ano nakakalimutan mong gawin?
Um, kumain?
Kumain. Pero ikaw ba, kumakain ka pa sa gabi?
Ay, hindi ko nakakalimutan yun.
Talaga?
Oo.
Favorite meal mo of the day? Is it dinner or lunch or breakfast?
Ngayon, busog na busog na ako eh. <laughs>
<laughs> Sabi ni Maymay, minsan nakakalimutan kong kumain. That's right. That's right. Alicia, sobrang pagod mo, umuwi ka. Siguro galing work or kung saan man. Ano nakakalimutan mong gawin bago matulog?
Mag-toothbrush.
Ha! Mag-toothbrush! Nandyan ba yan? Pwede, di ba, Vanessa? Not necessarily bago matulog. Basta gabi in general, anong nakakalimutan mong gawin sa gabi?
Magpalit ng damit.
<laughs> Magpalit ng damit. Sa sobrang pagod, kung nasaan ka, hihiga ka na lang, di ba? Magpalit ng damit. Yes? You got it, Denzel. You got two more. Sobrang pagod, pag uwi galing trabaho, nakakalimutan mong gawin sa gabi.
Magpaalam sa siguro mga people in the house, ganun.
Magpaalam.
Siguro, na um, nakauwi ka na, ganun.
O, ipapaalam mo na nakauwi ka na. Like, hey guys, I'm home.
Siguro. Siguro.
O, ganun. Magpaalam sa mga tao sa bahay. Survey? Wala. Di bale, you got two more chances. Mimi.
Um, nakakalimutan mag-cellphone?
Mag-cellphone. Yeah. Sa bagay, kasi isa-set mo yung alarm. O kaya mag-good night ka. <laughs> Mag-cellphone. Wala, oh. Huddle na kayo. Huddle, huddle, huddle. Alicia, ano kaya?
Uminom po ng gamot.
Uminom ng gamot, lalo na siguro yung mga, mga vitamins, mga supplements.
Opo, yung mga nakakatanda sa akin. Opo.
Diba? Minsan may kailangan tayo dyan. May maintenance, marami yan.
Maintenance, yes po.
Diba? So, kaya wag natin kakalimutan. Lalo na yung mga may maintenance <laughs> dyan. Nandiyan ba nakakalimutan uminom ng gamot? Hoy! Meron na lang, isa na lang. Isa na lang, Vanessa. Pag makuha mo to, champion na yung first round na to. Sa sobrang pagod pag umuwi galing trabaho, nakakalimutan mong gawin sa gabi. Hoy! <laughs> Andrea, I like that, ha? Mukha excited. Okay. Pagod ka, galing trabaho. Nakakalimutan mong gawin sa gabi.
Mag-text sa jowa.
Mag?
Mag-text sa jowa. Kahit walang jowa.
Mag-text sa jowa.
Siyempre, nakalimutan maglinis ng bahay.
Maglinis. Evan.
Uh, i-lock ang bahay.
I-lock ang bahay. Richard for the win. Ano kaya ito?
Maglinis.
Maglinis! <laughs> Ano? Wala kaya yan? Sabi niya maglinis. Makuha kaya nila ang buong round one? We'll see. Survey says, wala. Yung maglinis, maligo, maghilamos, nandun na siya. Kasama na yan dyan. So, we'll see. Ano kaya ang number five? Everyone? Pwede? Magdasal. Right? Diba? Pag bago matulog, paggising, yan, pagdadasal. Huwag natin kalilimutan yan.